Ang episode natin ngayong gabi ay sabihin na lang nating espesyal. Hindi ito tungkol sa patayan, hindi ito matinding trahedya, wala pong ninakawan, walang politikong umabuso sa kapangyarihan, wala namang binugbog, wala namang bumagsak na eroplano. Pero masasabi ko sa inyo, no, na baka mas matindi pa ang maging reaksyon nyo sa ipapakita ko at sure ako, mangangasim ang inyong mga muka. Tatanungin ko kayo ngayon ha, paano kung nasa isang hotpot kayo? Masaya kayong kumakain, enjoy na enjoy sa hinihigop nyong sabaw, tapos habang hinihigop nyo, <sniffs> teka, parang may kakaiba, parang hindi lasa ng karne, parang hindi gulay yung humahalo doon sa sabaw. At malaman-laman mo na lang, naihi na pala ng tao yung hinihigop mo, napakababoy, di ba? Sige nga, kayo, ano yung magiging reaction nyo? Mga away ba kayo ng manager dyan sa hotpot? Pupuksain mo ba yung umihi, no? Dun sa hotpot? Maghi-hysterical ka ba doon sa kainan? Sagutin mo. Yan na mismo ang kwento natin ngayong gabi. Kaya pasintable po para sa mga kumakain. Baka mamaya eh nilaga ang inyong ulam. Tinola na medyo manilaw-nilaw, eh baka hindi nyo ma-enjoy ang sarap ng ulam nyo. Viral video po itong pag-uusapan natin. Ibig sabihin, makikita nyo maya-maya lamang kung ano yung nangyayari. Ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay ang Umihi sa Hotpot, the 2025 Hotpot Incident. Magdi-disclaimer lamang po ako, no? Trigger warning, kadiri ito. And at the same time, kung hindi nyo po kaya manood ng mga kadiri, ipopromote ko lang din po yung aking second channel kung saan kumain kami ng masasarap at nag-enjoy kami, no? At gumawa ako ng travel vlog sa Taiwan. Para sa mga hindi po pamilyar, meron na po akong second channel na palagi ko rin pong a-uploadan the same way na nag-a-upload tayo dito sa aking channel. So makikita nyo yung Ibang side ko, no? Yung personal na side ko sa channel na yun. So sana suportahan ninyo the same way na sinusuportahan nyo itong channel na to. At pinapangako ko sa inyo na parehas po ito at yung second channel, mabubusog kayo sa dami ng content natin. Anyway, diretso na tayo. The viral video. Sabi po sa isang tweet, kung akala mo raw na hindi na mas mababaliw pa ang mundo, eh nagkakamali kayo. Kasi meron daw isang tao ang tumayo sa ibabaw ng isang lamesa at umihi sa isang sikat na hotpot chain of restaurants. Hindi na po natin babanggitin yung pangalan nito, no? Hotpot treason, sabi niya. Inireport na raw ito sa pulis at mukhang hindi naman daw makakabalik anytime soon yung gumawa ng kababuyang ito. Yan ha, disclaimer, baka masulaso kayo. Final disclaimer natin to. Silipin na natin yung footage. Hihimay-himayin natin. Mapapansin po natin na parang tapos ng kumain po kung sino man yung tao doon. Dahil kung makikita natin, ubos na yung pagkain doon sa pinggan, no? Yung mga baso, kalakalahati na lang yung laman ng mga drinks. At medyo parang kalat-kalat na, nag-enjoy na, nabusog na kung sino man yung kumain dyan. Ngayon, ito pong I'm assuming na isang lalaki nakasuot po ng puti na may mga itim-itim na design na sapatos at itim na pantalon. Nakatungtong siya dun sa lamesa ng hotpot, which is buti hindi nasisira, no, maisingit ko lang. Kahit napapansin natin na medyo nasa gilid siya, matibay kanilang lamesa. Pero ito na. Unti-unti, makikita po natin na merong tumutulo na na tubig. At mapapansin natin na manilaw-nilaw ito na para bang sabaw ng hotpot. Alam na po natin kung ano yan. At base dun sa tagal ng video, eh medyo marami-rami po yung iniluwal ng kung sino man po ito. Mapapansin din natin na habang nangyayari ang lahat ng ito, yung kumukuha po ng footage, eh humahagikgik. Tawa po siya ng tawa. Sa unang pagnood, hindi natin naman agad malalaman ang kabuuan ng kwento. Viral video eh, gano'n naman usually, di ba? So may mga katanungan po tayo sa ating isip. Kagaya na lang ng, lasing ba yung mga yan? Kaya ganyan yung mga trip? Sino ba yung mga yan? Mapaparusahan ba sila? Nalaman ba na ginawa nila yan? May iba pa bang mga kaso na ganito? Yan ang pipilitin ko pong alamin ngayong gabi. Invested po ako. Sa totoo lang. At kung isa ako ha, Imagine niyo ha, isa ka sa mga customer sa katabing lamesa. Aba, magagalit po talaga ako. Kadiri po yan. Kababuyan po yan. Idagdag mo pa, no, na sobrang kabastusan ito para dun sa mga staff na nagtatrabaho lang ng mapayapa. Gusto lang matapos yung trabaho nila at magpahinga na pauwi ng bahay. Triggered po ako. Pasensya na po. Pero gets nyo naman kung bakit, di ba? Ayon sa investigasyon, nangyari raw ito February 2025. Ngayong taon lang. Sa Shanghai branch ng pinakamalaking hotpot chain sa China. No? Hindi na po natin babanggitin yung kanilang brand. Kaunting background, world famous restaurant chain po ito na nag-i-specialize sa mga hotpot. Kilala sa high quality ingredients, sauce bars, at exceptional na customer service. Kung ako tatanungin, parang medyo high class siya. Kasi sabi nila, yung mga naghihintay daw dito, no, yung mga nasa waiting, eh meron pang mga complimentary services kagaya na lang ng manicure, massage. Hindi siya basta-basta. Ngayon lang po ako nakarinig na meron palang ganyan. Umpisahan natin sa paglabas ng video ha, bago natin kilalanin itong mga salarin. Ang unang-una pong ginawa nitong hotpot chain ay nangako sila na i-refund yung libo-libong customers nila. Matapos makitang nag-iihian nga, nakumpirma nila na meron nga at dun nga sa kanila nangyari ito. At dahil viral video to, no, hindi mawawala na magkaroon ng public outcry. Yung mga tao mostly disgusted, diring-dire, galit na galit dahil breach daw ito ng food safety. Siyempre bukod dun sa mga bata po, eh galit din sila mismo dun sa hotpot chain. Kasi hindi daw nila dapat ito hinahayaang mangyari. But given all these damages, alam ko po magiging juicy ang kwentong ito. Alam ko na mananagot at magbabayad ng malaki itong mga taong ito. Kung magkano, nako, abangan nyo maya-maya. Naglabas po ng statement ng hotpot chain at sinabi na umaga raw noong February 24, merong dalawang kalalakihan ang umihi sa hotpot. Ito ay matapos nilang kumain sa isang private room ha, sa aming branch sa Shanghai. Wala naman pong training ang aming mga tao para sa mga ganitong klase ng insidente. Abay, sino ba mag-iisip na may ganyan na gagawin, di ba? Wala daw kahit sino sa kanilang mga staff ang nakakita na meron palang ganitong klase ng abnormalidad yung nangyayari doon, at dahil dito, hindi raw nila na-uphold yung safety noong buong dining environment. Aminado naman sila doon sa part na yon. Naiintindihan ko rin naman yung concern ng mga tao as much as gigil ako dun sa dalawa.
Baka may iba na palang gumagawa rin kasi niyan, di ba? Tas imaginein mo, naihian na pala yung mga kubyertos, mga plato, yung mismong hotpot na kinakainan mo, tapos hindi natin alam lahat, di ba? So kadiri po talaga. Ito na ngayon yung climax po ng kwento, ha? Sabi nila na nung araw daw na yon, February 24 hanggang March 8, eh merong 4,100 orders na bibigyan nila ng buong refund. Imagine mo yung sakit ng ulo niyan, no? Kung ikaw yung may-ari, ang laking pera po niyan. Sabi nila, wala naman daw reports na merong nakakain ng mga naihian or ng mga na-contaminate or baka hindi lang din alam ng mga tao. Eto na ngayon yung tanong. Sino ba tong dalawang lalaking ito? At ano kaya yung mga haharapin nila? Makukulong ba sila? Magbabayad ba sila? Ang mga salarin, medyo limitado lang po ang mga impormasyon tungkol sa kanila. Pero napag-alaman ko, menor pa po sila as of the time of the crime. They were only 17 years old when these things happened. At so far, ang tanging alam lang natin, eh meron po silang pangalan na si Wu at si Tang. Hindi ko po alam kung sino yung umiihi sa video, no? Hindi na rin naliwanagan. So first things first, ano yung mga hinarap po nilang parusa? Number 1, ang pinagawa po sa kanila, no, kasama yung mga magulang nila, pinahingi sila ng tawad. Ayon sa report ng Chinese state media, and I'm sure, hiyang-hiya po sila. Lalong-lalo na yung mga magulang dyan sa nangyari. Pangalawa, sa daming customers po na apektado, may permanenteng damage po ito sa hotpot chain. Pagbabayarin sila dyan. At yun na nga yung nangyari. Ang Chinese court ay nag-utos na magbayad sila ng higit pa sa $300,000. In pesos, sinearch ko po, 17 million. Diyos ko. Saan yan hahanapin? Yung mga 17-year-olds, di ba? Swerte nila kung mayaman ang mga magulang nila pero wala tayong detalye dyan sa ngayon. Sabi ng Chinese court na ito raw ay infringement of the company's property rights at isang act of insult kung saan ang contamination ay nagdulot ng strong discomfort amongst the public. Sinabi rin nila na yung mga magulang naman daw talaga ang pumalpak na i-fulfill yung duty of guardianship nila. At sila ang mag-aako nung compensation na ito. Kung ikaw yung magulang, Diyos ko, ipamigay mo na lang yung mga anak mong yan. Hindi talaga yung papasok sa isip ko. Ano kaya yung naging usapan ng mga magulang at saka yung mga anak na pag-uwi nila? Siguro pinagalitan talaga yan ng napakalala. Imaginein mo ha, paano sila nagkaroon ng ganun klaseng behavior? Doon ako talaga curious. Kulang ba sila sa gabay ng magulang? Spoiled ba sila? Kulang ba sila sa atensyon? Bakit ganun na lang nila i-disrespect yung restaurant? Alam mo ha, Kami ng kapatid ko, hindi po namin kayang tumawid dun sa mga nagmamap sa mall. Kahit sabihin sa amin na, sige sir, diretso lang po kayo. Gigilid pa rin po kami talaga at magtitiptoe kasi alam namin nakakabastos siya. At pangalawa po, sagabal dun sa trabaho ng tao. Pare-parehas lang po tayo nagtatrabaho, pare-parehas tayo napapagod. Ano ba naman yung bumawas ka sa problema nila nung araw na yun, di ba? Tapos ngayon, ikaw, iihian mo pa. Kung ako po yung magulang nila, naku, maglayas na sila. <laughs> Sa totoo lang ha, actually, ito yung question of the day natin mamaya. So, abangan ninyo, tatanong ko ulit sa inyo. Nagsabi rin ng korte na kung ano man yung compensation na ginawa ng sikat na hotpot chain sa kanilang mga customer, eh hindi na raw iso-shoulder ng mga salarin. Di ba nag-ano sila, nag-refund sila. Ito raw ay dahil isa itong business decision. Actually, good for them kasi kahit sila talaga yung biktima po dito, no? Ginawa pa rin nila yung tama. Hindi na sila naghintay pa ng mga compensation sa damages sa kanila. Saglitan lang po natin, no? Kasi bukod doon sa mga operational at reputational damages nila, syempre may mga ayaw ng kumain dyan, di ba? Yung epekto sa bilang ng customers at sa kita, syempre yung mga tablewares din po, no? May mga dinispose na yung mga yan. May mga kinailangan ng palitan. Additional na gastos yon. At saka yung mga ekstrang paglinis na mangyayari, di ba? Deep cleaning. Tapos yung mga legal expenses pa nila. Malaking pera po talaga yung nawala. Lalo na kung walang maibabayad po yung mga teenagers. Yan ang hindi ko po sure sa kwentong to, no? Kung mahirap ba sila. Aminin na natin, no, kung mahirap ka, kahit 1,000 taon ka pa mabuhay, 1,000 taon ka magtrabaho, di ba? Hindi mo mababayaran yan. Ang laking pera nun. Napag-alaman ko rin po na hindi po sila nagbastang nag-refund lang pala. Nagbigay sila ng cash compensation sa mga customers nila nun na umaabot daw sa 10 times ng amount ng bill nila. So i-assume po natin ha, hula ko lang to, na kunyari 1,000 yung bill per tao. Binigyan sila ng tigta 10K each. Assumption lang ha, hindi ko alam yung pricing nila. Kilala po kasi talaga ang kumpanya sa kanilang customer service at family-friendly atmosphere. Ito na ngayon yung pag-uusapan natin. Other food safety scandals in China. Nako ha, makinig kayo. Kaya ganito na lang din yung inis nila sa pangyayaring ito kasi meron palang time, no, na common yung mga food scandals sa China. Bigay ako ng mga example, no. Noong 2008, merong isang milk formula na nahaluan ng industrial chemical melamine na naging dahilan para libo-libong mga baby ang magkasakit kung saan 6 sa mga babying ito namatay. And alam mo, importante naman kasi talaga na dinidiscuss yung mga ganitong klase ng bagay kasi dyan nag-uumpisa po ang improvement. At gano'n naman yung nangyari sa kanila. Inaayos naman. Buti na lang at maraming natututo para hindi na paulit-ulit. Pero ito pa. Ito, Kadiri din. Isang kaso na naman including food at ihi. Ang baboy po, pasensya na. The bottled soft drink incident. Mas malala siya for me doon sa hotpot incident kasi, spoiler alert, may makakainom ng ihi. Isang lalaking taga Hong Kong naman ito, no? Not necessarily China kasi sa Hong Kong siya. Inaresto po siya dahil allegedly, inihian raw nito ang mga bote ng soft drinks. Meron daw isang bata ngayon, 9 years old lang ha, ang nakainom at pinagsususpetsahan nila na may ihi ba yung nainom mo, anak? Teka ha! Take note that this happened dito lang July 2025. Halos magkasunod lang sila nitong hotpot. Iba-ibang mga brand na raw yung mga soft drinks, yung inihian at kalat-kalat daw dun sa supermarket. Diyos ko. Sabi nila, yung bata bigla na lang daw sumama yung pakiramdam. Siguro sumakit yung tiyan, ganyan. Dinala nila sa ospital. Siyempre, aalamin nila kung ano yung kinain ng bata, di ba? Check nila lahat yan para malaman nila kung ano yung nangyayari. Hanggang sa makarating sila doon sa soft drinks nga. So doon sila naghinala. Chinek po agad yung mga surveillance camera, talagang inalam nila. At sa pagsisiyasat nila, nakatagpo po sila ng isang 63 years old na unemployed na lalaki. Doon sa kanyang tahanan sa Sham Shui Po. Sinundan nila yan at marami silang mga natagpuan na ebidensya na may kinalaman doon sa kaso. Kagaya na lang ng mga damit nito, kaparehas nung nandun sa pangyayari, at backpack na link doon sa krimen na ginawa. Siguro doon kinuha yung ihi, in-inject niya ba yan? Sinali niya ba yan? Ang baboy po, no? So, eto na yung tanong. Bakit niya inihian? Anong trip niya? Ay sa mga pulis, etong lalaki raw, eh parang nakaalitan yung mga staff members sa supermarket. Hindi na po malinaw kung bakit sila nag-away or nagkasagutan siguro. At dahil dito, nangako raw yung lalaki na maghihiganti siya. Medyo weird lang sa akin kasi maghihiganti ka, bakit dun sa mga bote? Hindi naman iinumin ng mga staff yan. Ang makakainom ay yung mga customers, di ba? Sabi nila, haharap daw ito sa Kowloon City Magistrates Courts sa kasong administering poison with intent to injure. May kagustuhang manakit. Ang maximum penalty raw dito ay 3 years imprisonment. Hindi ko na po alam kung ano nangyari dyan sa lalaki. Hindi ko na po sinearch. Ipinaliliwanag ng mga kapulisan na seryosong kaso daw ito dahil unang-una sa lahat, food safety ito. At isang karumal-dumal na aksyon. Ang mga kapulisan daw highly concerned sa kaso. So just imagine, no? Baka kasi kung ano-ano pa yung mga hinalo dun sa inumin. Paano na lang kung aktwal na lason yung nilagay doon? Hindi mo masasabi, di ba? Parang baliw-baliw na rin yung lalaki niyan kung ganun siya mag-isip, di ba? 7 bote raw ang tinest at karamihan daw nag-indicate na meron ngang ihi.
Pero ni-rule out naman nila na wala daw yung presensya nung actual na lason. Pinayuhan nila ang publiko na i-check muna yung mga bottle cap, sabi nila. Kung nakabukas ba o hindi, kung bibili kayo ng mga soft drinks. Mag-ingat din daw sa kulay ng inumin. No? Baka mamaya Coke yan tapos iba yung kulay, di ba? Matakot ka. Ganon din yung laman sa loob. Meron ba mga kakaiba kayo nakikita? Walang masama sa pagtatanong, no? Bawas na ba yung laman o ano? O kung ano pang mga irregularidad. Anong gagawin kung makainom ng ihi? Sinearch ko po at merong isang article na nabasa ko. Paano kung makainom ka raw ng ihi? Ano ang gagawin mo? Sabi po dito sa article na to na ginagamit yung kaso nitong lalaking taga Hong Kong bilang example. Agad-agad raw ay uminom ng 1 litrong tubig. Okay. Explain natin yan. Ayon kay Fong Lai Ying na isang project director of Hong Kong Food Innovation and Technology Hub, sabi niya, kaya daw dapat mo tong gawin kasi ang ihi raw, dumi talaga yan ng tao, di ba? Basically, nagtatanggal tayo ng dumi natin. Naglalaman ito ng tubig, uric acid, excess electrolytes. Kung healthy yung tao, ha? Kung may sakit daw, maaari na may laman itong virus or residual drugs. Di ba yung mga drug test po, pinapaihi po talaga sila kasi dun nalalaman kung meron silang nilalagay sa katawan nila. So health risk talaga siya. Ang pag-inom raw ng 1 litrong tubig ay makakatulong na i-flush out itong mga contaminants sa katawan. Yun lang. Ganun lang ka-basic yung explanation. So ayan, at least kahit papano may natututunan tayo ngayong gabi na kapag nakainom ka ng ihi, inuman mo ng 1 litrong tubig. And of course, dumiretso sa doktor, sa ospital. Balik lang tayo sa kaso, no, saglit. Sinabi ng mga brands katulad ng Coca-Cola, 7-Up, nag-pull out daw sila ng mga produkto nila dahil sa nangyaring insidente. And of course, wala rin kasing gustong ma-involve sa ganitong klase ng nakakadiring iskandalo. Sa kwentong ito, circle back lang po tayo sa original story natin dun sa hotpot. Sadly, may mga parts po na hindi ko mabigyang linaw. Pero mas maganda sana kung nakuha natin itong mga impormasyong ito. Eh. Kagaya na lang nung bakit nila ginawa yung pag-ihi sa hotpot, diba? Nagtitrip lang ba sila? May kaaway din ba silang staff? Privilege lang ba talaga sila? Or are they just being stupid? Pero kung hindi ko man maibigay sa inyo ang kasagutan, gusto kong mag-iwan na lang ng isang aral mula sa kwentong to. At yan ay ang irespeto natin ang mga lugar na pinupuntahan or kinakainan natin. I recently found out, for example lang po ha, na online pala may mga tao na galit sa Claygo.
Surprising ito sa akin, yung Clean As You Go. May episode pa yan sa Jollibee eh. Singit ko lang no, may episode siya sa Jollibee. May kanta siya, Clay go, Clay go, clean as you go. Alam na alam ko pa yan. Hindi ko alam kung bakit sila nagagalit sa Claygo, pero ang akin lang, respeto na lang ba, di ba? Trinato po tayo ng tama doon, pinagservan tayo ng tama, ibalik naman natin. At gusto ko lang din i-highlight, no? Alis tayo sa business side ng Claygo. Tanggalin na natin yung mayayamang may-ari ng mga businesses. Mag-focus na lang tayo dun sa staff. Kawawa naman sila. Wala naman silang ginawa sa'yo, di ba? Hindi naman dadagdag yung sweldo nila pag dinagdagan mo sila ng trabaho. Hindi lang yung mga equipment po ang malilinis dito dahil sa kalokohang gagawin mo, sila mismo yung masasabon. May chance na ma-terminate pa sila sa ginawa mo. Marami po yung mga pinagbabayad pa ng mga kanilang kumpanya kapag may mga nasisira. Totoo yan ha, na hindi naman nila kasalanan. Sa Pilipinas po, maraming ganyan. Hindi na tayo magpapangalan, pero I think alam nyo yan. Okay, hinga lang tayo malalim. Siguro pwede na kayong uminom ng mga inumin nyo ngayon. Huwag niyo po kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. At ulit, ipinopromote ko lang po yung aking second channel. At this time, uploaded na po yung episode 3 ng aming Taiwan trip kung saan nagpunta kami sa Yehliu Geopark. At saka yung napakaganda po nung lugar. Yung Jiufen, ang ganda. So kung gusto niyo makita yan, bisita na kayo. Sobrang, sobrang saya po. Balik na tayo sa question of the day natin ha. Balik natin yung gigil natin, i-on natin. Kung ikaw ang magulang ng dalawang batang ito, kung saan pinagbayad ka ng milyones dahil sa mga kalokohan ng anak mo na wala ka namang kinalaman, ano ang gagawin mo sa kanila? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.